Baka yung motor nyo guys, sa mga naka Mio, Mio i 125, baka madalas malakas magbawas yung langis ng motor nyo guys. Baka isa ito sa dahilan, no? Ayan guys, oil seal. Kaya malakas magbawas ng langis. So, may magneto ito guys. So pagka binuksan nyo dito guys, yung magneto, tinanggal nyo, makikita nyo dito nagbabasa. So, ibig sabihin may leak ng langis. Ito yung luma, ayan, basa siya. So napalitan na natin ng bago. Ayan, ganyan yan dyan. Ganyan. Makikita mo yan dito guys, pagka may leak na yung oil seal, nagbabasa dito. Minsan pumupunta sa may magneto. Ayan, sa mga naka-Mio dyan. So hindi naman mahirap tanggalin ito. Ayan. Ito ibabalik ko na lang guys. Napalitan ko na. So kung hindi mo rin naalagaan ng change oil yung motor mo guys, makikita mo dyan yung oil sludge pagka hindi mo naalagaan ng change oil. So ito ayos na ayos pa. Magchi-change oil ako, sinabay ko na kasi nung na-check ko minsan eh basa dito ng langis. So ibig sabihin sira na ito yung oil seal niya. Kailangan nyo palitan. So okay lang guys, sa mga naka Mio dyan 125, check nyo yung magneto nyo kung naglalangis. Sigurado may leak yung oil seal. Yun lang guys.